Merong mga popular club membership and subscription like Amazon Prime, Sam's Club, Netflix, Disney Premium, Costco. Lahat po yan, club membership. Baka hindi ka lang aware, member ka na niyan. O yung asawa mo o anak mo. Hindi ka lang aware. Kaya yung nagtatanong kanina rito, ba't may monthly? Ayan yun, club membership po kasi yan eh. Oh, wag kang magbayad ng Netflix. Putol ang Netflix mo. Oh, wag kang magbayad ng Amazon Prime. Putol yan. Disney Premium, putol yan. Yan po yun. Yan ang sagot dun sa nagtatanong, no? Kaya may monthly tayo. Club membership po ito eh. Ano gusto mo? Club membership na $9.95 o maintenance na 9,000 pesos? Bibili ka ng products every month. Sige nga. Oh. Pag-usapan natin ang Zoom, no? Ang Zoom ba ay effective? Yes. Tignan mo, 1,000 plus tayo. Nag-uusap tayo rito. Pero different places tayo. Merong nasa Saudi, meron nasa Dubai, meron nasa Hong Kong, meron nasa Japan, meron nasa UK, Italy, oh, Saipan, Cambodia, Russia. Pero nagkakausap tayo. Nakikita niyo yung kapugian ni Coach Fernan, no? Di ba? Effective ang Zoom. Oh, nagbabayad tayo diyan. Dati $10 lang binabayad ko diyan. More than 3 years na ako nakasubscribe sa Zoom. Ino-auto-debit yun sa credit card ko. Ngayon, magkano binabayad natin diyan? Less than $100 every month. Nage-get yun na. Ang tanong, si Zoom company ba yumayaman? Yes. Ibig sabihin, magandang negosyo ang subscription. Ang kinita po ni Zoom last year, annual, $2.65 billion. Ang laki niyan, guys. O di, ang sarap na negosyo ang subscription. Another example, si Netflix. There are 230.75 million subscriber in Netflix. Pero nagsimula yan, ilan lang din ang nagme-member dyan. Di ba? 2, 5, 10, 20, 50, parami ng parami. Ang tagal na ni Netflix eh. Tama? Oh, lahat yan nagbabayad. Merong $9.99, merong $14.99. Depende eh. Sa Europe, €18 ang bayad. Sa America, $19.99. Magkano kinita ni Netflix? Tignan niyo po. Annual last year, 31.6 billion US dollars ang yaman ni Netflix. Ito ang sinihan na walang movie theater. Ang tao nanonood sa bahay. Yan ang concept ngayon. Walang sinihan pero milyong tao nanonood sa Netflix. Ah, di ba? Si Grab, si Uber, wala namang taxi yan. Pero ang yaman. Si Airbnb, wala namang bahay kahit isa na, alam mo yon, na pinaparentahan. Pero ang dami pong nagrerenta sa Airbnb. Ganun po ang club membership.
Nagiget nyo na. Okay? Alam nyo kung ano nakaka-excite? Ang negosyo ni LiveGood, club membership. Ang negosyo ni LiveGood, subscription. Kung si Netflix, na-reach niya ang 230 million subscriber, hindi malayo na marating din yan ni LiveGood, correct? Kung kumita si Netflix ng 31.6 billion US dollars, hindi malayo na kitain din ng LiveGood ang 31.6 billion US dollars in just one year. Ha? Yan ang kinikita. Ang good things lang, kung si Netflix sinolo niya yung income na 31.6 billion, si LiveGood hindi. Yung half, binalik niya sa'yo, binalik sa akin, binalik sa ating lahat. Yumayaman si LiveGood, yumayaman ka, yumayaman ako, yumayaman tayo lahat. Nakaka-excite, no? Pag kailan nyo maintindihan to. Okay? O, si Costco, club membership yan. There are 59 million members household in Costco. 107 million card holders. Ilan ang nagre-renew ng membership? 88%. What's the meaning of that? Ibig sabihin, gusto ng tao ang pagme-member sa Costco. Nung nag-member ba sila, may nakuhang products? Wala. Ano na-enjoy nila? Murang product sa loob ng Costco. Kumita ba si Costco? Ayun, 3.5 billion. Membership pa lang yan, ha? Eh yung kita pa sa product. Mayaman si Costco, sobrang yaman. Ano negosyo ni Costco? Club membership. Ano negosyo ni LiveGood? Club membership. So I'm done. Tapos na po tayo.